Nandito kami sa boarding house dito sa Catbalogan. Iba na yung kulay. Buhay pa rin to, oh, yung bigay ng mga ano, Kumu Sintonado tsaka Power Igers. Tingnan natin yung boarding house kung inaalagaan nila. Si ano pala ang nagmamanage dito, si Jubilin. May mga ano pa dyan, si Jubilin. So far, so good. Sino nagpintura nito?
Ako la. Duwa kami, Jomari.
Maganda. Maano pa, masilag pa. Pero madayan lugod.
Buwan na ito, second coat na ito.
Handa na si ano, Jubilin. Bahin-bahin na. Tingnan mo yung baywang ni Jubilin, no, parang mababali na sa kapayatot. Parang walang makain sa sobrang kapayatot.
Kaya tsinelas.
Andoon, no, maraming tsinelas doon, mga pambahay nyo. Andoon sa sako. Nagbahin-bahin na sila ng mga pasalubong ko. Dapat tingin ang hikaw mo. Tingin. Daw. Ah, karaot. Kanawong ni Torik. Oh, dito yung order.
French fries na ti an large.
Ate Katin.
Flavor? Cheese. Ito na lang. Maduha. Cheese.
Di na labi an imo
Di man niya nag-order, order.
Sugad dinhi, pero mararabong-rabongan.
Uwat.
Marabong-rabong.
Napakamahusay.
Okay, okay la adto kay waray pa. Okay la adto kay katima niya birthday, papaplitihan. Tag 400.
Ngadi na, ngadto na dito.
Ate, kay pasulot mo dagko, baga lagas.
Adi, Gamay.
sakto na, gamay. Sakto na. Sakto na, gud kay iya kasi dinhi kita, ah. Dada ko haluluag.
Ato man nga may heart, baga man pa yung color.
Ay, adi? Size 6 dapat hiya. Ito 4 la. Adaw, adto. Size 6 hiya. Adto kasi 4.
Bangin may-ada pa dinhi iba nga ano, pambata.
6 daw?
Baga may-ada na tiya.
Ha?
Baga may-ada na.
Hi naman.
Sulod na,
sulod. God. Adi, adi, mao pwede na. Ang good nila, ang cute. Dagko na nga, hindi na.
Adi, dugati mo pwede na busag.
Di busag pag baga it. Oh, daw.
Sakto la pa gud iya.
Ayun ka. Ito na na. Ini na lang. Coming home, high tide, oh. Sobrang taas ng dagat. Abutan na kami ng malakas na ulan. Malakas na ulan, high tide, high tide. Huy, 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 huy. Ta, ulan na, kumulog, kulog, kulog na. Wala nang sakay. Solo na namin.
Ito, may alaga silang baboy. Panlechon. Ilan? Ilan baboy nila? Ay, tatlo baboy nilang alaga. We are home! Dito na naman tayo sa bahay isla namin. Akyat muna tayo. Inabutan na kami ng gabi. Dito na tayo. Mga 2 to 3 days lang ata kami dito. Kasi ang hirap ng tubig at saka signal. Hindi tayo makapagtrabaho pag nandito sa isla. Mag-ano lang tayo dito, vacation. Mini vacation. Yung kwarto ko, 10 years ago, ganun pa rin ang hitsura. Walang nag-iba ng aking kwarto. Walang umaakyat dito pag wala ako. Gisa, inayos niya na yung mga paninda ng tindahan ni Mother. Wala nang laman yung tindahan nila. Pabili! Tinapay, masarap yan sa pansit canton, partner.
Masyado na nga ito.
So, wala na ito.
Uy, order ito ni Odisa. <laughs> Na-reply, na-chat na ba yan? Serum.
Uy, kandangdang ini, namasang. Waray na serum. Ubos na.
Iya ko na serum.
Waray na. Ito kay tatay. Ano, tatay?
Oo, niya pan kuan, suko.
Oo. Ay, mapwede ka lapad.
Malulok.
Kay nalalabhan niya na, ito na yung gagamit.
Father.
Niya, ito ko.
Pagsuli kita na.
Na ano?
Tsinelas. Ano din?
Tsinelas na yung tila.
Nag-ano na sila ng mga pasalubong. Nagkakalkal ng mga pasalubong. Pasalubong.
Sosyal, Michael Kors.
Idadagat na nga yan.
Idadagat la ngay-an an Michael Kors. Oh?
Ay, malako.
Naka-Michael Kors si Father, tapos ilalagay lang niya sa dagat. Mo yung Michael Kors. Kay mahal, sus, bibenta ko na lang sana yan, 9,000. Tapos walang, ay, maraming palaman. Sana all. Daming pera si Father.
Kay guti.
Kay panlakad mo nga yan.
Pagsukli ini, kukuha.
Ay, pag tinagnasa.
Adto na t-shirt, adto na, igaya, nagdinako na tatay din. Matutulog para fresh ko. Mahangin kasi maulan. Tapos pag may aswang, papasukin lang kami dito. Mapresko kasi yung matulog dito eh. Yun lang, pagdating ng alas 3 ng madaling araw, magising ka na sa tilaok ng mga manok. Pasensya niyo ka ba, tag 500.
Kay waray, panulok ko lang.
Ito na, tag 500. Waray ka tagpo 500. Kadamo ngay-an it iya kwarta, oh, diri nahatag. Mga 5,000 na tagpa 500.
Ubos liwat. Wala, mil pala to.
Mil pala. 2,000. Three. Four.
Singko na to.
Aw. 5,000. Kami dito sa mga nagtitinda. Pero kanina, sobrang daming tao dito. Ngayon, kokonti na lang. Kanina, ay, ang mga tao dito nakikipagsiksikan. Ngayon, hindi na. Hi, Tita Jess.
Nagsisiksikan yung tao dito kanina. Hindi nakikita yung mga tinitinda nila. Ngayon, kitang-kita na yung tinda nila. Wala nang masyadong tao. Pero oh, kawawa naman sila, no, pag hindi naubos or hindi sila nabintahan. Galing pa silang bundok.
Sige, day, ha.
Dito. Ate, maduha la ka kilo. Ito yung daing na binilhan namin kanina. May-ada ngadi saging. Kadagko sa saging, oh. Kadagko sa saging, oh. Kalaba, oh. Ang dami nila. Ayan. Ano, te?
Usa-usahon? Usa ka kilo?
Usa ito ka kilo pala?
Opo.
O, kadamo ngay-an ang sa, oh, sige. Ang dami pala ng ano, isang kilo. May magaan. So, ayan sila doon.
Ha? 200?
Ayan. Hanggang doon sila. 200 ang isang kilo ng dilis. So, yung isang kilo, oh. Ay, ayun, oh. Yung Palawan, yun na lang. Yun na lang, bilhin mo. Wala na, yan na lang natitira sa Palawan. Yan na lang.
Pabulig siya, pabulig. Ito nga ni kay may tawag, mag-drive. Dandanon daw sini. Ikaw, pag abot ka? Oy, bye-bye na. Sa area.
Wara na ako madadriban.
Ato na lang na.
Makuri man ito i-drive.
Usa-usa na, kay day kapayas didi.
City view didi ba?
Ma-discover.
Oo.
Quick video. Okay, welcome to
Catbalogan. Okay. Tara na, waray man dinhi ganap. Hoy, ano iyo?
Son.
Order kamo kon pira it iyo kaya kaunon.
Usa la. O, pira ka bug-os? 665. Okay. Yun lang. Usa la anay na order. Isang order muna.
Six.
Yung 65. Oo.
Aw, ato na lang na 10 for